Ay. Ay ko. Ah, grabe, sakit sa puwet. <laughs> Ayan, dito na tayo mga boss. Ayan si Kuya Joyride, nakasama natin. Alright, so ito na yung C B R one fifty version three twenty sixteen na ata mga boss. Or twenty seventeen. Ganda pa naman. Mga kalawang lang. Ah, bayaran mo natin Joyride.
Ano sir, yan na yung iuwi mo.
Opo. Magkano sir?
seven sixty-seven, sir.
Seven. Message po agad ako eh. <laughs>
Hindi, kausap ko kanina, ang bilis makacancel eh. Sabi niya, oh, walang problema, sir.
Ah, hindi naman nagalit sir.
Sabi ko, ano, kausap ko na kasi kahapon kako. Ah.
Ah, ah. Buti hindi nagalit sir. <laughs> Makulit ako eh, pasensya na sir. <laughs>
Dapat sinabi mo, sir, na pwede palang maaga.
Paano sir? Salamat po. Apo, sir, thank you sir, thank you po. Thank you po, thank you po.
First Moto Works.
<laughs> Ayun no, Ford Sport Motoworks, oh, punta kayo dito mga boss. <laughs> Sir, thank you sir. <laughs> Sir, una na ako. Salamat po. Salamat po. <laughs> Sayang wala akong sticker sir eh. Hey, sir, thank you sir ha. Ah. Sir, thank you sir. Woo! Let's go. And hindi ko nga sinasabi na vlogger tayo mga boss eh. Eh nakita na nagvi-video tayo, tapos yung sa camera natin, hindi naman din tayo sikat para ipanlandakan yung ating vlog. So ayan, salamat kay Kuya Joyride ng bait. Yan. Ah, salamat din dun sa Ferds Motoworks. Yan. So ayan, nakuha na natin yung C B R one fifty R version three twenty sixteen model. Complete papers. So ayan, may stock pipe pa kasama. So may mga issues lang siya na kailangan natin ayusin syempre. So babalik natin ito sa dating alindog mga boss. Unang-una yung mga kalawang niya. Rehistro, itong panel gauge. Tapos yung sa ignition, yung contact niya dun. At tayo uwi na, two hours pa tayo. So dito yan sa Valenzuela mga boss. Dito ko nakuha yung motor. Ah, uh, actually may kukuha na nito, nakulit lang tayo. Uh, makulit kasi tayo eh. So lalabas muna ako mga boss. Ah, papakita ko sa inyo yung kabuuan nito. Kaya pa, kaya pa. Alright, halagang five hundred. <laughs> Sakto-sakto. Alright, nagpagas muna tayo mga boss. Halagang five hundred, sakto full tank. So hindi natin malaman kasi kung ano na yung gas natin, no. Blackout yung panel niya mga boss.
Woo! So pagdating naman sa makina mga boss, good running condition naman. Uh, medyo hirap lang siya sa arangkada. Siguro kasi sobrang kalawang nung kadena niya. Pero tahimik yung makina niya, saka smooth. Uh, sarap yataw. Woo! Hindi ko nga alam kung anong speed natin kasi nga walang speedometer. So murang-mura natin ito nakuha mga boss. Yan, syempre ayusin natin to, papagandahin lahat. So nandito na tayo ngayon sa Manila Bay at umaambon na. Uwi muna tayo ng Cavite mga boss. Let's go! Alright mga boss, so ito na yung ating C B R one fifty R version three twenty sixteen model. So ito yung nakuha natin at kasama yung stock pipe yan, nakabalot pa. So sa paint, na-repaint na siya pero maganda yung pagka-paint niya. So yung mga issue niya, ito durog na, grabe. <laughs> Mga kalawang. Ito na-repaint, ay na parang na-repair na to. Ito, gas-gas. Yan yung mga kalawang. Ano, grabe yung kadena, tigas na. Yan yung kalawang. I-re-repaint natin ito mga boss. May mga gasgas din. Tapos yung gulong niya, pudpud na. So yung kabitan dyan ng fairings mga boss. Yan, tinornilyo, tinornilyo na lang. Tapos ito mga maluluwag lang naman. Ito na. Brake fluid. Yan, nasa low level na. Ito, walang spring. Taas baba. Mga kalawang din yan. Yung mga tornilyo tulad na ito. Yun o. Hindi siya nakalagay. Ah, lilinisin natin to, i-restore natin. Ipaparehistro natin lahat, ayusin natin dito mga boss. Sa malayo, pogi pa naman siya tignan. So yung digital panel, wala na siyang display mga boss. May ilaw lang siya. Yun o. Wala siyang display. Pero yung indicators okay pa. Tapos naglulus din to eh. Kaya naglulus siya eh. Pero mo okay na. So yun lang naman. Yun yung mga gagawin natin dyan. Sa decals, lagyan natin ng decals. Right, so murang-mura natin na nakuha mga boss. Panalo pa rin at yun nga. Gagawa tayo ng vlog. I-restore natin to, right? Ito pala, tulog na. So that's all. Thanks for watching mga boss. Ciao!